Ipinagpaliban muna ng Land Transportation Office ang panghuhuli ng mga e-bike at e-trike na bumabiyahe sa mga national highway. Matatandaan na kamakailan lang, unang inanunsyo ng L T O na magsisimula sana noong Lunes, December one ang panghuhuli sa mga e-trike at e-bike na dadaan sa mga pangunahing kalsada. Ngunit dahil sa mga reklamo at hinaing ng publiko, tinakda ang bagong enforcement date sa January two, twenty twenty-six. Ayon kay L T O Chief Marcos Lacanilao, sa halip na manghuli ngayong buwan ng Disyembre, magpapatupad muna ang ahensya ng malawakang information drive sa mga kakalsadahan upang lubos na maunawaan ng publiko ang mga bagong patakaran.
Simula December one, twenty twenty-five, magiging visible ang ating L T O enforcers and personnel sa mga kalsada para isulong ang information drive at ipaliwanag sa publiko ang tamang paggamit ng L E Vs. Pagdating sa January two, twenty twenty-six, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. Kasama rito ang apprehension para sa mga lalabag sa pagbabawal sa National Highway.
Iginiit ng ahensya na hindi bawal ang paggamit ng e-bike o e-trike, subalit hindi sila pinahihintulutan na gumamit sa mga national highway. Maglalabas din umano ang ahensya ng updated guidelines upang malinaw na matukoy kung saan pwedeng bumiyahe ang mga light electric vehicles o L E Vs. Ayon naman sa ilang motorista gaya ni Jolly at Eric, mahalaga umanong magkaroon ng maayos na regulation at konsiderasyon para sa mga umaasa sa e-bike bilang pangunahing mode of transportation.
Sabi naman namin na may mga e-bike, kailangan namin sa trabaho, eh, nakakatipid kami pagsundo sa mga anak namin na nag-aaral sa school, kaya nakakatipid po kami. Gaya ngayon, pumunta ako dito, bibili ako ng gamot. O, yun ang kailangan ko na hindi na ako mamasahe. Pinapatunayan naman namin na sumusunod kami sa alituntunin ng ano, sa batas ng daan.
May mga estudyante po kaming dumadaan sa ano, although hindi naman po ganong critical yung highway rito, nasa, nandun naman kami sa mga lane na ano talaga. Yun nga lang, talagang kung pinagbawal ng L G U, wala naman kaming magagawa. Yun talaga yung susundin namin. Ang gusto lang namin ay maayos talaga yung route kung saan kami dadaan.
Nilinaw naman ng L T O na ang pagbabawal sa pagdaan ng mga light electric vehicles sa national highway ay upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan ng mga kalsada at hindi para magdulot ng dagdag pasanin sa publiko.
Sa huli, iisa lang ang layunin ng L T O, hindi upang pahirapan ang publiko, kundi upang matiyak na ang ating mga kalsada ay ligtas, maayos at may malinaw na pananagutan ng bawat gumagamit nito. Kasama na ang mga gumagamit ng e-bikes, e-trikes at iba pang L E Vs.
Lester Narag, Balitang Solid North.